Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang iPhone twelve. Ang problema, yung kanyang glass, ayan o, basag. Ngayon, kapag ka kayo magbabaklas ng glass, kailangan naka-gloves kayo. Tapos meron kayong goggles, meron kayong salamin. Para kung sakaling matalsikan yung inyong mata, eh hindi mapuruhan. Kumbaga hindi tumagos pag nakasalamin. Unang step, kailangan nyo siyang initan. Ayan. Para umangat kasi nakadikit yung glass natin. Ang sabi nung iba, madali lang daw magbaklas, pero ito, inabot ako ng dalawang oras at kalahati. Kaya ang gagawin ko rin sa video ay puputol-putulin ko na lang. Ayan, simulan natin mga kabutingting. Ayan o. Gumamit kayo ng curve. Marami akong mga ginamit dito ng mga tools. Talagang nababasag siya eh. Kahit na anong gawin mong ingat. Kaya kailangan mayroong suporta yung kamay nyo, naka-gloves kayong isa. Ayan o. Maliliit lang yun, napuputol-putol. Talagang kailangan pagbabaklas ng back cover na glass, kailangan maingat ka. Ayan, meron din akong sinubukan na manipis na tools. Ayan o. Nababasag-basag siya ng maliliit. Kaya maaring may posibilidad na tumalsik sa mata. Kaya medyo ingat talaga ang pagbabaklas nito. Ayan. Tapos pagdating doon sa gitna, kailangan huwag masira yung magnet para mai-charge siya ng wireless. Ayan. Nakikita nyo mamaya o doon sa mga susunod na video na gagawin kong part hanggang part five siguro to, o part four. Ayan o, para makita nyo yung unti-unti ang pagbabaklas ng back glass ng iPhone twelve. Ayan, mga iPhone thirteen, ganun din. Basta yung mga back glass yung likod. Ayan, sensitive yan, masela, may, uh, mahirap, mahirap magbaklas.
Wala kaming pakialam!
Ayan o, halos nakaka, wala pang one fourth yung nababaklas natin, oh. Ganyan siya. Ganyan siya katagal magbaklas. Unti-unti kasi siyang nababasag eh. Kahit anong gawin mong lakihan mo yung pagbabaklas mo, hindi mo siya magagawa. Ayan o. Dahil nababasag siya eh. Ganyan, ganyan oh. Pagdating doon sa may Apple na logo na yon, ingat kayo dahil andun yung magnet wire niya, yung copper wire na nakaikot para doon sa wireless charging. Ayan.
Maaaring maputol nyo yun kapag ka hindi kayo nag-ingat. Kaya talagang tiyaga. Ayan o. Sinatiyaga ko talaga yan na para doon sa customer ko. Ayan. Talagang inunti-unti ko yung baklasin. Tapos ini, pag malamig na, iinitan mo ulit na ganyan para mabaklas yung iba. Kasi lumalamig siya sa tagal eh, ng pagbabaklas eh, dahil unti-unti lang yung natatanggal. Ayan o.
What did you say, nigga?
Ayan, baklasin ulit natin. Pag nainitan na yan, babaklasin natin. Ayan. Unti-unti talaga. Ayan, tiyaga-tiyaga lang. Siguro, yung iba na mga technician na mga high-tech talaga yung gamit. May pambaklas siguro dito, pero tayo, wala eh. Mahirap lang tayong technician. Kaya ayan, mano-mano, manual yung ginagawa natin. Mga tools lang na pambaklas yung ginagamit natin para mabaklas natin ng unti-unti yung iPhone twelve back glass problem na ginagawa natin. Ayan o. Ala pa sa one fourth. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo kinakat ko yung video, nagpapahinga ako dyan eh. Kasi medyo, ayan o, medyo nakakangalay din magbaklas. Kung susumahin mo yung ginawa kong pagbabaklas dyan, mga nasa dalawang oras at kalahati. Ayan. Kaya pala grabing maningil yung iba dahil matagal gawin. Halos mauubos talaga yung oras mo sa pagbabaklas pa lang ng back glass niya. Yung pagbabalik, madali lang. Ayan, baklasin ulit natin. Unti-unti talaga. First time kong magbaklas nito mga kabutingting. Ayan. Ayan, oh, gagamit na naman tayo ng ibang tools. Talagang sinusubukan natin yung mas pinakamadali na paraan na maingat. Kailangan maingat. Nakikita niyo yung kamay ko na nakaglass, idinidiin ko yung glass na, na inaangat para hindi siya tumalsik. Bubog kasi siya eh. Ayan o, naalalayan ko para makuha, makuha ng hindi siya tumalsik. Pero diyan, habang ginabaklas ko yan, naka, meron akong salamin, yung goggles sa mata. Protection ko sa mata. Ayan, initan ulit natin. Ayan, para mabaklas natin ng unti-unti. Tiyagain natin baklasin.
Ayan. Ayan. Ayan, iba na naman yung ginamit ko. Susubukan natin. Lahat ng mga tools na mga meron tayo, susubukan natin sa mabilis na pamamaraan. Ayan. Na kailangan lang, maingat talaga. Ingat sa pagbabaklas ng back glass. Ayan. Ayan o. Oh. Yan lang ang issue niyan. Yung kanyang glass, nabasag, basag-basag na siya, kaya gusto nang palitan nung may-ari. Ayan o. Iikutan natin, iiwanan muna natin yung gitna niya para doon tayo mag dahan-dahan ng ingat talaga. Tapos dito sa may camera, medyo ingat din kayo. Baka maiangat nyo yung, yung makikita nyo dyan, yung unti-unti na ginagawa kong pagbabaklas para kuan.
Two hours later.
Ayan, medyo nakapapalaki na natin yung nabubuksan natin. Ayan o. Oh. Medyo malaki na tanggal natin na yan. Ayan. Ayan, makikita nyo na dyan na malapit na dyan yung sinasabi ko sa inyong copper wire niya na nakabilog. Nakaikot siya. Ayan. Bali, ito yung part one ng video na i-upload ko. Ayan. Ayan, ingat din kayo dyan, oh. Unti-unti lang dyan sa may cover ng camera. Ayan, oh. Iangat nyo na ganyan. Kasi bukod dyan eh, pagka ako eh. Maiiwan yan, yung camera na yan. Pagka tinanggal nyo. Ayan, oh. Yung kulay itim na yon. Pero yung kanyang glass diyan, buo na yan eh. Kaya kailangan tanggalin nyo talaga yan. Ayan. Talagang ingat talaga. Ayan, oh. Unti-unti talaga yung nababasag lang sa kanya eh. Kahit initan mo pa siya. Hindi naman natin pwedeng gamitan ng solution dahil baka mabasa yung mga pyesa sa loob, mag-ground naman siya. Kaya kailangan talaga ganyan. Unti-unti lang yung gagawin nating pagbabaklas. Ayan, ayan oh. Ayan, konti na lang. Yung gitna, maiiwan dyan eh. Doon ako nagtagal sa gitna kasi talagang iniingatan ko yung... Kaya yung mga nagdi-D I Y dyan, nako, wag nyo nang subukan. Dalhin nyo na lang doon sa pinakamalapit na mga technician. Ayan na, nakikita na yung copper na bilog.
Ayan. Ah, naalalayan ko lang kasi baka mahila eh. Nakadikit din kasi yun eh. Ayan oh. Kaya talagang ingat na ingat ako habang binabaklas ko yan. May halong kaba. Ayan oh. Talagang ang liliit nung nababasag lang niya. Ayan. Tabi nyo lang yung mga glass. Kapag kayo dispose nyo, ibalot nyo ng papel para yung mga nagbabasura hindi masugatan. Ayan, tiniktik natin yun doon sa may part ng camera para mabasag. Kasi umaangat doon sa may itim eh. Ayan. Kaya, ayan, kung nakita nyo, nilagyan ko ng thermal tape. Hindi lang na yung thermal tape. Dahil di initan ko yan eh, yung may sa ng camera eh, cover ng camera. Para hindi malusaw yung lens ng camera natin. Kaya ako nilagyan yan. Overheat, overheating, anti-overheat na tape yan. Hindi basta-basta siya na susunog. Ayan. Tapos, iangat nyo lang siya na ganyan, unti-unti. Ayan, ingat na ingat dyan sa may part na yan. Kailangan maiwan yung itim eh. Ayan, nakadikit kasi yung gilid nung itim na yan ng camera. Kaya dinadahan-dahan natin dyan. Ayan o. Oh. Ayan, tinutulungan ko na nga ng kuko eh para kan eh, umangat siya. Ayan, talagang ingat. Ayan, gagawin lang natin dito mga twelve minutes lang para hindi masyadong mahaba. Ayan. Ayan, dito na tayo sa ilalim muna. Ayan. O, natira. Halos nakakalahati naman na tayo ng nababaklas dyan eh. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan o. Basta yung mga itinitira ko na yan, yun yung may bilog na. Ayan, makikita nyo rin sa next video. Yung sinasabi ko sa inyong copper wire na nakabilog. May magnet yun sa gilid. Yun yung para mag-charge siya. Didikit yung magnet doon sa wireless charger. Ayan, i-